Welcome back sa ating programa, ang Feng Shui at Swerte. Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang patungkol sa uri ng pader ng inyong bahay. Nung last time, pinag-usapan natin about dun sa wall din, pero ngayon medyo mahaba-haba yung topic natin about sa wall. Kaya yan ang abangan nyo. At mamaya-maya, iisa-isahin ko yung patungkol sa wall, kung swerte ba yan o hindi. Sige, sundan nyo na ako. Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang patungkol sa dingding ng bahay o opisina. Pwede makapagbigay ng malas. Yung inyong wall, yan ang ating topic. Marami sa atin ang hindi nakakaalam na may malaking impluwensya sa pamumuhay natin ang wall o dingding ng ating bahay o maging sa lugar ng ating negosyo. Kung may mali sa inyong dingding, baka maging dahilan ito ng paghiwalay ng mag-asawa o kaya naman malasing kayo sa pananalapi. Maubos ang pera nyo dahil sa iba't ibang suliranin na susulpot sa inyong pamilya. Isipin mo, sana wala na lang dingding ang inyong bahay. Bagay na hindi naman po pwede. Dahil saan ka naman nakakita ng bahay na walang wall? Ano yon? Bubong lang at haligi?
Alam niyo ba na pwedeng harangin ng inyong wall ang daloy ng enerhiya na sa ganon hindi makapasok ang swerte sa inyong tahanan o kaya'y opisina? Kapag ganito, malaking problema yan. Dahil ang inaatake nito ay ang inyong kabuhayan. Pwedeng tuluyan kayong kapusin sa larangan ng pananalapi. Pwedeng tumamlay ang inyong karir, negosyo, o may kaugnayan sa pananalapi. Hindi maganda, kaya dapat may alam ka. Hindi yung kung ano-ano na lang ang sinasabit mo sa iyong wall, kasi kung mga maling dekorasyon ang ilalagay mo sa wall o dingding, para na rin nahihigupin ang iyong dingding upang ikulong ka sa isang direksyon ng kamalasan. Ba, hindi maganda yan. Bago tayo tumingin sa inyong dingding o wall kung ano ba ang nakasabit yan na dekorasyon, sipatin niyo muna ang inyong dingding. Baka may mga butas sa sanhi ng pinagpakuan, o kaya naman nasira o may mga gasgas na. Kapag ganyan ay hindi na maganda sapagkat nakukulong na ang positive chi sa lugar na nagiging stagnant, bagay na hindi maganda dahil hindi makadaloy ang good energy. Sa madaling salita, malas yan. Kung mayroong mga ganyan ang inyong wall, ipaayos agad bago pa dumating ang hindi magandang pangyayari sa inyong kabuhayan. Bukod dyan, may nakikita ka ba sa iyong wall na tila hugis na kung ano? Parang may nakadrawing sa wall mo. Iniisip mo ba baka kasi bakas lang ng ulan yan o moist? Pero ang hindi nyo alam, ang nakikita nyong mga marka sa inyong dingding ay simbolo ng negative spirit na namamahay sa inyong tahanan. Kapag ganito, pwedeng makapagdala sila ng pagkakasakit o kamalasan sa inyong pamilya. Kung sa lugar ng negosyo, pwedeng ulanin kayo ng iba't ibang problema na nagababagsak ng inyong business. Ang mga yan, kahit na pinturahan mo ng bago ay lilitaw at lilitaw pa din.
Ang kailangan dyan, lagyan ng stone of energy ang wall o lagyan ng wallpaper na sa ganun tuluyan ang matakpan nito. Ang stone of energy ay inilalagay mo doon ay siyang lulusaw sa mga negative spirit na naroon. Pero paalala lang, ang wallpaper ay tumatakip lamang, pero hindi nakakaalis ng mga negative spirit kung saan nananahan sa inyong dingding. Importante pa rin dyan na palitan ang inyong dingding o kaya sabi ko nga doon sa una kong video, nakaraang video pala, kalusin yung wall o baguhin ang inyong wall na sa ganon ay mawala ito ng tuluyan. Sapagkat kung pintura lamang yan, lilitaw at lilitaw pa rin. Sa madaling salita, naroon pa rin ang negative spirit. Pero kapag tinakpan mo na yan, pinalitan yung wall, ay mawawala. Ngayon kung nilagyan mo siya ng stone of energy, kusang hihiwalay na yung mga negative spirit dyan at lalayas na sa lugar na yan. Ngayon, sisilipin natin ang dingding sa inyong kwarto. Kung hindi kalakihan o kahit malaki pa ang inyong silid, tiyak na makikita mo ang apat na sulok ng inyong dingding. Kahit na nakahiga ka na sa iyong kama, makikita mo pa rin ang dingding na yon. At pagising mo, yun pa rin ang mabubungaran. Alam mo ba ang lahat ng bagay sa iyong kwarto ay konektado sa tinatawag na energy field? Lalo na ang mga display o kulay na nakaharap sa iyong kama. Dapat alam mo kung anong bad feng shui na nakaharap sa iyong kama, na tiyak na nakasabit o nakadikit sa iyong dingding. Ano-ano ba ang mga ito? Suriin nga natin. Ang mga painting o larawan ng tubig at salamin na nakaharap sa iyong kama ay tinatawag na bad feng shui. Dahil ninihigop ng mga images na yon ang iyong swerte. Huwag na huwag ka rin maglalagay ng mga painting na malulungkot, bayolenteng pangyayari, o kaya lumuluha. Iwasan din ang paglalagay ng mga larawan ng bulaklak na rosas o ibang may tinik sapagkat negative din ito. Pero kung mga bulaklak lamang na hindi rosas na may tinik ay pwede yan. Ang impluwensya ng mga bayolenteng larawan o malulungkot na pangyayari ay makakaapekto sa inyong pagtulog. Makakapagbigay ng masasamang panaginip na pwedeng magreplika sa inyong pamumuhay.
Kung may mga display sa loob ng iyong silid, kung ikaw ay may asawa o kasal na, mainam yung larawan nung ikinasal kayo ang ilagay sa wall ng silid. Kung nagsasama naman, okay yung magkasama din kayo na mukhang sweet sa isa't isa. Okay din ang paglalagay ng larawan ng mga modelo na matagumpay sa kanilang karir. At mga bagay na pinapangarap mo na nagkakaroon na magkaroon sa iyong buhay. Tulad na lamang ng mamahaling kotse o kaya magandang bahay na bahagi ng iyong pangarap. Ganon din naman ang magagandang lugar na nais mong puntahan. Halimbawa, abroad, Europe, USA, Japan o iba pa. Basta wag lang yung tabing dagat o may dumadaloy na tubig, hindi ito okay. Pwede rin maglagay ng mga larawan ng eroplanong lumilipad, iyong papaitaas pa lamang. Simbolo na ito ng pag-abot sa mataas mong pangarap sa buhay. Ito naman, dingding sa pagpasok ng inyong bahay o opisina, mahalaga para sa swerte. Sa pagpasok mo ng bahay, tingnan mo agad ang iyong wall. Importante ito lalo na kung meron kang malaking negosyo o may malaki kang pangarap sa buhay. Kung sa pagpasok mo ng inyong bahay, may mabubungaran kang wall o dingding, pero hindi ito nakaharap sa daraanan mo, kundi yung isang bahagi ng bahay mo o isang bahagi ng wall agad ang makikita mo. Kapag ganito, maganda yon. Pero dapat lagyan ito ng painting o kaya poster na naglalarawan ng malalaking puno ng kahoy o kaya halaman. Maganda ito sapagkat nagbibigay ito ng swerte. Nag-aanyaya ng malakas na enerhiya sa swerte. Okay na okay din ito sa lugar na pagpasok mo sa opisina ay may wall kang makikita, lagyan din ng ganitong larawan. Mas malaking larawan ng puno o halaman ay mas maganda. Mas okay nga kung masasakop nito ang buong wall doon. Ang ganitong larawan ay nagdadala agad ng 5 elemento sa iyong tahanan o opisina. 5 elements na nagdadala ng swerte. Malakas ito. Ibig sabihin, pwedeng makapagbigay ng tagumpay sa lahat ng inaambisyon nyo sa buhay.
Ngunit, may mga dapat kang malaman. Hindi mo ito pwedeng ilagay sa iyong wall kung ito ay nakapwesto sa north area ng bahay mo o opisina. Dahil malas ito, huwag mo rin tatangkain ang ganitong larawan ay ilalagay sa likurang bahagi ng iyong office table. Sa bahay naman, naku, hindi rin pwedeng ipwesto ang ganitong larawan sa likurang bahagi ng iyong headboard, ng iyong kama o sa loob ng silid, sapagkat malas yan. Dingding sa lugar ng inyong trabaho. May opisina ka ba sa loob ng iyong bahay at doon ka gumagawa ng iba mong trabaho? Nakaharap ka sa wall o dingding o dito ang workplace mo? Kung ganito, mahalaga na hindi dapat blanko ang wall mo doon. Mahalaga na may isabit ka dito na sa tuwing mapapatingin ka sa wall ay nag-aanyaya na kailangan mo pang magsikap. O kaya naman, makita mo bilang inspirasyon ang palamuti sa wall na yon na nakaharap sa iyong lugar ng trabaho. Kung nasa bahay ka, mainam na doon isabit ang wall o isabit sa wall na kung saan nakaharap ka bilang workplace. Isabit mo doon ang iyong diploma, mga larawan ng parangal na iyong natanggap kung meron man. Mainam ito kung sa bahay ka o kaya mga certificate na nagpapakita ng parangal sa iyo. Kung nasa opisina ka naman, maglagay ng larawan doon ng matatagumpay na tao o kaya mga larawan tulad ng maraming pera o kaya larawan ng barko na naglalayag o eroplanong lumilipad. Ang mga ganito ay nag-aanyaya na ipagpapatuloy mo ang pagsisikap at maabot pa ang nais. At malakas din ang enerhiyang iyon upang makamit mo ang pangarap. So yan po, napag-usapan na natin ang patungkol sa wall. Napakarami nagpapasalamat sa atin. Partikular yung mga nakapagpapunsoy na, no? Nakakatuwang basahin ang kanilang mga pasasalamat. Tulad na lamang itong si Miss Cheryl T. Sabi niya sa atin na nakapagpapunsoy siya sa atin. Siya raw yung taga Mandaluyong City na napuntahan natin, no? Nakapagpapunsoy at Bagsak na bagsak daw dati ang business nila, pero sabi niya after maipungsoy natin, unti-unting nakabangon ang kanilang negosyo at ngayon nga magandang maganda na uli ang takbo ng kanilang negosyo at nais nga nilang magbukas pa ng isa pang business. Nakakatuwa ang ganitong karanasan na nagpapunsoy sa atin. Kayo ba, kung nais magpapunsoy, pwede naman po. Pwede nyo akong tawagan sa aking numerong babanggitin ko mamaya. Alam nyo ba, ngayong last quarter ng taon, napakainam po magpapunsoy, no? Kaya kung nais nyo magpapunsoy, tawagan nyo ako, hindi kayo magsisisi at gaganda pa ang takbo ng inyong negosyo o ang inyong pamumuhay. Ano po? Ngayon, napanood nyo na yung pinaliwanag ko about sa wall. I'm sure naintindihan nyo naman yan, ano po. Pero yung magpapasalamat lang yung ating mga tagapanood patungkol sa gumamit ng Energizer Magnetic Power Pendant na talaga namang nakatulong sa kanilang kalusugan at yung energy at yung Testamentum Talisman, ganun din po, na proteksyon sila laban sa kapahamakan at ganun din yung Herembet Talisman. Siyempre pa, may bago tayong bracelet na kung tawagan Swords Armelia Charm Bracelet at ang ating yung Cleopatra Charm Bracelet, available po ngayon yan. At syempre, marami nagpa-schedule ng pungsoy sa atin. Marami ang nagpapasalamat dahil gumanda ang kanilang buhay sa pagpupunsoy. Pwede niyo naman akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya naman mag-email kayo sa aking email ad jaila_zhalir@yahoo.com. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, lalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!